Ang mukha at duguan ang DJ content creator na si Jellie Aw. Yan ay matapos umano siyang bugbugin ng kanyang fiancé na si Jam Ignacio ng dahil lang sa simpleng tampuhan. Nasa frontline na balitang yan si Gary De Leon.
Perfect couple sa unang tingin at mapapasana all ka sa mga larawang ito nina content creator at DJ Jellie Aw at fiancé niyang si Jam Ignacio. Nag-nail spa date pa ang dalawa. Kaya naman marami ang nagulat sa social media post ni Jellie kaninang umaga. Namamaga na ang mata at bibig niya at nagdurugo ang ilong. Basag ang mukha. Nakalagay rin sa caption na si Jam Ignacio raw ang may kagagawan ng sinapit niya. Sabi pa ni Jellie, halos mapatay siya ng kanyang fiancé. Kaya desidido raw siyang ipakulong ito. Kwento ng mga kaibigan ni Jellie, hindi pa naidetalye ng influencer kung ano ang ugat ng pananakit.
Nga po, yung kaibigan namin. Tapos
Pero nagsimula raw magkalabuan ng dalawa sa simpleng tampuhan dahil sa isang kaibigan. Nagkasagutan sila hanggang sa nagdilim daw ang paningin ni Ignacio at sinuntok si Jellie. Sa sobrang galit ni Ignacio, binitbit nito si Jellie, isinakay sa kanilang sasakyan at dinala sa Pampanga. Habang nasa biyahe, patuloy raw ang pananakit na inabot ni Jellie.
Nung nakainom po si Jam, siguro sobrang pikon niya po kay Jellie, pagdating daw po sa sasakyan, pinagsasapak na siya, binugbog na siya, binubugbog siya. Dahil habang wala nang palag si Jellie.
Habang nasa NLEX, hindi raw gumana ang RFID ng sasakyan ni Ignacio. Dito na nakakuha ng pagkakataon na tumakas mula sa sasakyan si Jellie.
Buti na lang po, nakahingi siya ng tulong.
Nakahingi siya ng tulong, nakalabas.
Pagdating sa toll gate, nagsisisigaw po si Jellie Aw at nakahingi po siya ng tulong. Doon na po lumabas si Jam ng Ignacio. Nagtatatakbo na po siya.
Agad nasaklolohan ng mga tauhan ng NLEX si Jellie at tinulungan siya makauwi sa Quezon City. Habang si Ignacio tumakas na at hindi pa muling nagpapakita kay Jellie. Bago ang insidente, paulit-ulit na raw nag-aaway ang magkasintahan sa mga mabababaw na issue.
Nag-a-advice kami sa kanila kasi medyo madalas sila mag-away. Pero hindi naman malala po. So nag-aano kami, nag-a-advice, gano'n. Tapos magulat na lang kami nito after 1 week, nangyari 'to. Maliit lang naman yung dahilan natin pinag-awayan.
Nakipag-ugnayan na sa mga pulis si Jellie. Sinisikap ng News 5 na makuha ang panig ni Ignacio pero wala siyang tugon sa aming mga mensahe.